Sambong, gamot sa sakit sa balat, lalamunan at tiyan, effective ding panunaw ng kidney stones. Narito ang mga benepisyo ng sambong. Number 1, ito ay diuretic o pampaihi, ibig sabihin dadalas ang pag-ihi at dahil dito matatanggal ang mga toxin na naipon sa kidney. Lumalabas din sa pag-ihi ang mga bato sa kidney, as in ang mga ito ay sumasama sa ihi. Number 2, napakaganda ng sambong sa mga may manas o edema. Ito ay nangyayari kapag may naiiwang fluids o tubig sa isang bahagi ng katawan, kaya magkakaroon ng pamamaga. Sa pag-inom ng sambong, ang edema o manas ay mawawala. Number 3, ang isa pa sa nakakamangha sa sambong ay kaya nitong pababain ang mataas na temperatura sa katawan o ang mataas na lagnat. Sunod, isa ring mabisang expectorant ang sambong, ibig sabihin kaya nitong tanggalin ang mga plima na naipon sa respiratory tracts. Ang kakayahang ito ng sambong ang nagpasikat sa kanya kaya ito rin ay kinilala bilang mabisang gamot sa mga may sakit sa respiratory system. Sunod, gamot din ang sambong sa diarrhea at stomach ache, skin problems like worms o buni at boils, gayon din sa sore throat at rheumatism. Sunod, nalulunasan din ng sambong ang matinding sipon at ubo. Para gawing inumin, pakuluan ang 6 hanggang 7 dahon ng sambong sa 1 litrong tubig at ang pinagpakuluan ang iinumin. Gayunpaman, para sa mga may hika, ang talbos ng sambong ay kakainin. Pwede rin itong pakuluan at sisinghutin ng may hika. Gayon din, pwedeng gayahin ang proseso ng suob.